Ayan, hello guys. Um, gagawa po ako ng video ngayon dahil may tutulungan po ako dito sa TikTok. May nagtanong kasi sa akin kung paano daw magpalit ng picture dito sa ating TikTok. So, papakita ko sa inyo kung paano gagawin. So, sana po tapusin niyo po ang video ito para naman po makatulong ako sa inyo, lalong-lalo na sa mga baguhan dito sa TikTok na gustong palitan yung kanilang profile pic. So, please watch until the end. Makikita niyo po yan yung ating current na ano, profile pic. So, ayan, papalitan natin yan. Papalitan ko yan, papakita ko sa inyo kung paano ko ginawa. So, nakikita nyo dyan, meron tayong edit profile. So, ayan, kita nyo yan. I-click nyo yan, edit profile. Pagkatapos, may change photo. Yan ang i-click natin para makapagpalit na tayo ng pic, bagong picture dito sa TikTok. Ayan. Pili kayo kung gusto nyo po ba na picturean kayo or kumuha ng picture or gusto niyo lang mamili da, dyan sa inyong gallery. So ako, pipili lang ako dito sa aking gallery. Ayan. At ito ang napili ko. So ito siya. Pagkatapos nyo i-click yan, click nyo naman itong next. Ayan, dito, hindi siya pwedeng ipaliit. So, ganyan lang talaga. I-adjust nyo lang yan kung aling part ng larawang ito ang gusto nyong kunin. So, ako gusto ko kasi, ayoko kasi na TikTok lang yung magkuha. So, gusto ko TikTok Shop. So, ayan. I-adjust ko siya ng konti. Pagkatapos niyan, kung gusto nyo po na i-share ito sa story nyo sa TikTok, pwede nyo pong i-check dito. Post this photo to story. Ayan. Kung gusto nyo, then save and post na kayo. Pero kung ayaw nyo naman siyang i-post to story, pwede nyo na siya, pwede nyo din po siyang yung, um, ano po, alisin nyo yung check para hindi siya ma-post to your story. So, pagkatapos niyan, so ako, mas gusto ko na ano, not to post in my story. So, save na natin to. Ayan. Ayan. So, ayan na. Nakita, nakita nyo na yan, yung change photo. Diba, na iba na yung picture ko dyan. So, yun lang. Salamat! Thank you for watching. Yeah.